Laking pasasalamat ng samahan ng mga hog farmers sa Barangay Ubongan Dacu nang muling makatanggap ng tulong pangkabuhayan ang kanilang grupo mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, katuwang ang pamahalaang lungsod ng Masbate. Lunes, ika-15 ng Abril ng personal na ibinigay ni Mayor Socrates Tuason kasama ang mga opisyal ng pamahalaang lungsod at mga kinatawan ng DSWD ang tsekeng nagkakahalaga ng 390,000 pesos sa babuyan sa Ubongan Dacu Sustainable Livelihood Project Association. Ang iginawad na tulong pinansyal sa grupo ay bahagi ng Sustainable Livelihood Program ng ahensya at ng gobyerno syudad na naglalayong masuportahan ang pangangailangan ng bawat magsasaka sa lungsod sa pamamagitan ng pagbibigay ng karagdagang kapital na magagamit sa pagpapalago ng kanilang kabuhayan. Samantala, sa kapareho ding araw ay pinagdiwang ng pamahalaang lungsod at ng City Social Welfare and Development Office o CSWDO ang Solo Parents Week ngayong buwan ng Abril na isinagawa sa Cowboys Grill, Barangay Bagumbayan. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ni Vice Mayor Rowena Tuason kasama si CSWD Officer Katrina Orticio, DSWD Social Welfare Officer Katrina Sobaldea at ang mga City Councilors. Tampok sa naturang selebrasyon ang Free Handwriting Poem Competition kung saan ibinahagi ng ilang mga kalahok na bata ang kanilang mga isinulat na tula para sa kanilang mga magulang. At bilang suporta at pagkilala sa mga tumatayong ama at ina, ang bawat rehistradong solo parent sa lungsod ay niregaluhan ng bisikleta para sa kanilang mga anak. Nagpapasalamat naman ang mga solo parents sa pamahalaang lungsod ng Masbate sa mga suporta na ibinibigay nito sa kanila sa pamamagitan ng mga programang nagpapabuti sa kanilang kalagayan at sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Kung gusto nyo ng ganitong klase ng content, i-follow lang kami sa aming official Facebook page.